So ito nga mga boss, magpapakawala tayo ng ating ibon. Hindi ko na orasan, eh, kaya magpapakawala ako ng ibon kasi may aayusin ako, may we-weldingin ako kaya pinakawala. So ang oras nito ngayon ay ano to, 2:30. Wala akong dalang relo. 2:30 po, pinakawalan po natin ang ibon kasi may gagawin ako sa kulungan. May we-weldingin ako at mayroon akong imumove ng konti para hindi ako mahirapan sa pagwawalis kasi napakasikip. So pinakawalan muna natin ang ating ibon para hindi sila mabulabog. Ito. So nag-raging na naman, oh. Kita niyo naman mga ibon natin mga boss, oh. Ayun, oh. Ayan, oh. Oh, ang taas, oh. Oh. So, ganyan talaga ang ano nila, kahit anong oras pala, hindi lang pala <laughs> umaga ang nilipad nila ng matataas. Ay maging kahit hapon. Pero pangit pa rin ang panahon, wala man lang araw. Kasi maganda talaga pag may araw, pag nagpapalipad tayo. Tandaan natin ang pampatibay ng baga, yung araw. Isa yan. Lalo na yung magpaparonda natin, pampatibay din ng baga yan. Yan. Yan ang ano, araw-araw, batakin natin ang ibon. Pero hindi ko sinasabi na ang ibon eh, yung kagaya nung magcha-champion, malakas sa liparan ha. Piniprepare lang natin sila. Kung sakaling mapalipad, ma-training natin sila, piniprepare lang natin para na at paano eh, may laban-laban naman sila sa paglipad. Kaya lagi ko silang pinapakawalan umaga, hapon. Yan ang mga trabaho na kita mo. Yan ang mga trabaho ng ibon natin. Katunayan lang na malalakas kumain. <laughs> Pag malakas kumain, malakas rumonda. Tandaan natin yan ha. Pero pagka malakas kumain, ayaw rumonda, gawan na natin ng paraan. Siguro mabigat ang katawan. Kaya ganun. Kaya ayaw rumonda ng ibang ibon. So mamaya, <clears throat> ayusin ko tong kulungan kaya pinakawalan ko muna sila. Kasi baka mabulabog. Ayaw kong may pupukpukin pa naman ako. <laughs> Kaya pinakawalan ko muna sila. So, yan ang update ng ibon natin. Ang alas, wala pa namang alas 3. Pinakawalan lang natin para sila ay hindi mabulabog. So titingnan natin ang ibon natin kung Titignan natin hanggang mamaya. At least, madali lang naman yung gagawin ko, weldingan, tapos papakuan, yan gagawin ko sa ibon. Ayan, pinapalipad ko na ibon. So, puputulin ko ang video para sa ano, at babalik na lang ako. So, ayan nga mga boss, <clears throat> pumasok na sila. So, hindi ko sila pakakainin ngayon dahil pumasok na sila. Nakapagpahinga na sila at naayos ko na yung kulungan natin na wineldingan ko. <laughs> Kasi nahirapan ako magwalis eh. Ang sikip eh. Diyan no, sa pinakababa. So, flex ko lang yung mga ibon. Okay, ito, flex ko lang yung mga ibon natin. <clears throat> So, ito yung mga ibon natin. Ayan, malinis oh. Lininis ko na lahat yan. So, hindi ko pa sila pakakainin kasi alas 3:30 pa lang eh. Pero mamaya hindi na ako magpaparonda. Ayan oh, yung mga ipot nila oh. Flex ko lang yung ibon ko, yung mga ipot nila oh. Tingnan mo, parang mga bato. <laughs> So ayan mga ibon natin ha, yung mga ipot ng ibon natin. Ayan. Ayan. Ituturo ko ngayon kung bakit ganyan ang ipot nila. Okay. Malamang alam na rin to ng iba, pero depende pa rin sa pagbibigay. Di ba? Depende pa rin sa pagbibigay ng ibon. Yan oh, ganyan ang ibon, oh. Ganyan ang ipot nila oh. Oh. Kaya napakahalaga nito sa mga mag-iibon. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung sikreto para maging ganyan ang ipot ng ibon. Kasi pag ganyan ang ipot ng ibon, ibig sabihin, kondisyon ng kanilang ano, bituka. Walang problema. Ah, oh, ganda oh. So, i-flex ko yung ibon ko ha. Okay, ito. Ah. Ayan oh. Grabe yung paa oh. Grabe yung mata oh. Oh, basang-basa yung mata oh. Nanlilisik eh oh. Ah. Yan sa katunayan na healthy ang ibon. At ang balahibo. Ayan, akala nyo yung lugon yan? Ay, nasa patuka lang yan. Akala nyo lugon yan. Akala nyo nakalugon eh. Pero maganda lang kasi ang patuka. Kasi ang sustansya, lumalabas yan, nakikita yan sa balat. Nakikita yan sa balahibo ng ibon. Kapag masarap ang kinakain, masustansya, gumaganda ang balahibo ng mga ibon. So ito yung ibon natin, no? Okay, tingnan mo, isusum natin yung mga ibon natin, no? Oh. Ito yung ano, milky pala ang ano nito, pero parang nagre-red bar na siya. Tingnan yung mga paa nila, oh. Halos mamulbos na, oh. Ayan, oh. Yan. Yan, yung mga katunayan lang na yung ibon natin ay halos mamumulbos na. Ito pa yung netoy line natin, oh. Pero ito ang paborito kong ibon, itong netoy line. <laughs> So ayan mga ipot nila, oh. Oh. Grabe, ang titigas ng mga ipot nila, oh.
So, mamaya-maya ituturo ko sa inyo yan kung paano ganyan ang ipot ng ibon. Kaya nagiging malagkit lang yan pag nililinisan ko pagka naulan kasi nababasa kasi yung kulungan ko talagang natulo. Pero wala pa tayong budget. So ito mga boss, ito yung sinasabi sa inyo. Maganda yan yung shell. Alam niyo yung mga shell na sa mga dagat. Kuha kayo nun. Tapos dikdikin nyo. Tapos paso. Dalawang klase lang yan. Paso. Dikdikin nyo. Tapos ibigay nyo sa ibon. Ngayon, sa pagbibigay ng mga ganyang ano, ganyan mo mga ay, ano nila oh. Ang titigas, kala mo bato. <laughs> Ayan, no. Oh. Ayan, ayan. Ganyan mga ipot ng ibon. Kala mo mga bato. Sa pagbibigay ng ganyan, ayan yung DIY ko na grits. Sa pagbibigay ko ng ganyan, binibigay ko yan sa tanghali. Okay? Sa tanghali. Alas 12. Wag. Pero meron din akong grits na ginagawa, yung dinurog kong pino. Inihahalo ko rin sa patuka. Pero ito, binibigay ko sa tanghali. Isang beses lang to sa isang linggo rin. Bahala kayo kung anong araw nyo ibibigay. Pansinin nyo. Ibabad nyo yan sa tanghali hanggang sa hapon. Pansinin nyo yung dumi ng ibon. Napakaganda. Doon lang na lumalabas na katunayan na nililinis nila yung kanilang mga laman loob. Na maganda ang daloy, walang problema. Mahirap kasi sa ibon yung nagtatae, no? Kaya ito yung ginagawa natin. Tandaan ha, basta ang ibon pag nagtatae, ibigay natin yan. Huwag na yung gamot-gamot. Ha? Ha? Ayan ang tip ko ha. Kapag ang ibon mo nagtatae, alam mo, ako, ang hirap. Ako nga, pag isa, pag nagtatae, diet na agad ako. Pero hindi. Ito ang pinaka the best. Pero kung pinaka the best, kung makahanap kayo ng kaimito. Kaso bihira lang kaimito. Pero yun ang pinaka the best. Pagka nag-iipot ang mga ibon. So ito yung mga ibon natin. Ha. Ito yung mga breeder natin. Ito yung mga ipot ng breeder natin. Oh. Oh. So pares na yan sila pero hindi pa <laughs> ano, yung condition pa. Ayan oh, yan ang mga ibon natin oh. Yung mga ipot ng mga ibon natin. Yan. Yan ang ginagawa natin. Kaya sa mga tropa dyan, salamat. Follow nyo ang aking YouTube channel para makapagkwentuhan tayo. Salamat!